Today, samahan niyo ako kain ng ating alagang biik. So hi guys! Welcome back sa aking channel. This is Lipstick Mama Vlog, Buhay Probinsya. So ngayon guys, ko kayo dito sa may mga tanim natin na Madre Agua. So dito sa may likod ng bahay namin. So ayan, uh, may mga dahon ng ano ng gabi. So ito yung Madre de Agua. Madre de Agua. So ito talaga siya ang pagkain ng mga hayop. Um, baboy, number one, kambing, uh, baka, kabay, kalabaw. So, kung meron kang mga tanim na ganito, di mo na kailangang problemahin yung, yung kanilang pagkain as in. Kasi, pag malaki na sila, pwedeng ito na lang talagang ipapakain mo sa kanila at uh, lagyan mo ng tahip man na sa Bisaya ng uh, sa Tagalog yung uh, tahip, tahop di ay ipa, ipa ng ma oo. So ayan, kumukuha tayo ng uh, uh, ta na ano na tawag nito na dahon. So kukunin natin yung pinaka dulo. So ito siya, hindi kagaya ng iba na kukunin, unang kukunin yung ano, yung pinakamagulang, di ba? Ito hindi. Dulo ka mag-umpisa dahil pag sa dulo ka mag-umpisa, uh, basta laging umuulan, automatic talaga yung pangtubo ng kanilang mga branches. Oo. So, itong kahoy na to is talagang lalaki to siya na parang mahogany, sabi nga nila. Pero hindi pa naman ako nakakita ng ganong kalaki kasi ang ano namin, panay ano ng mister ko, panay ang putol niya para itanim. So, ayan na tayo. Nag uh, a-arrange na tayo ng dahon. Kunting-kunti lang yan siya kasi yung pakakain is uh, two weeks pa lang mula pagkahiwalay sa nanay nila. So, ayan, pinag uh, babalot ko siya. Balot ba tawag nan? At hihiwain na natin to ng malingkit para madali siyang ma um, kain ng ating alagang biik. So, ganyan lang yung pag uh, hiwa dahil um, maliliit pa naman. Pero kung malalaki na sila, syempre hindi na natin hihiwain ng ganun kaliliit. Diba? So, yung dahon na yan siguro hihiwain na lang natin yan ng tatlong hiwa or apat na hiwa or limang hiwa, diba? Oo. So, pipino-pinuhin muna natin yan siya. Gawa ng ating pakakainin is two weeks pa lang mula humiwalay sa So, nakakatuwa din kasi minsan dahil ang biik kasi kung meron kang alaga, nakakawala siya ng isipin yung problema ka. Tapos pag nakita mo yung mga alaga mo, mawawala lang yung problema mo sandali. Panandalian lang naman. Tapos, syempre pagkatapos mo lang kumakain, balik na naman. <laughs> Diba? Oo, ganun na talaga ang buhay. Oh. So, ayan. Malapit na tayong matapaghiwa niyan. Kaya binilisan ko na ng konti. So, patapos inyong lingkod, mga kamama. So, ilalagay na natin yan dyan sa may maliit na tabo. Tabo yan siya eh. Oo, hindi siya mal-, ah, siguro kung sa ano, malaki siya. Pero, yan. Parang pintura to eh. Ng ano, lagay ng pintura. Oo. Tapos ginawang tabo. Kasi alam mo naman, probinsya, di ba? So, yan. So, lalagyan na natin to ng uh, basong pagkain nila. Ito talaga yung pagkain ng feeds ng ating biik. So, ang pangalan niyan is Premium Starter. Uh, shout out sa Pigrolac. Oo. Ganun yung aking pagpapak sa kanila. Mm-mm. Kasi, uh, nakakatulong talaga yung dahon na yan. At pa, uh, mas makakatulong din sa yung magpapa-boost ng immune system ng ating ano, ng ating alag. Oo. So, ayan, ready na siyang ipapakain. So, narinig nyo ba yung aking biik o hindi nyo narinig? Yan, sila. Gutom sila. Gutom na gutom. Anyway, hindi ko pa sila napapaliguan. Maya konti ko sila paliliguan. Kasi, pinurga ko yan sila eh. So, three days after, hindi ko sila muna paliliguan. So, paliguan ko sila ngayon. So, ayan, pumasok tayo sa loob ng kanilang bahay, ng kanilang kwarto. Kasi kung doon tayo sa labas, baka hindi tayo makikilala ng ating alaga. So, kailangan natin uh, lumapit sa kanila para makikilala naman din nila to. Diba? So, ganun yun. Pag may alaga kang mga hayop, kailangan makilala ka ng iyong hayop para pagtawag nila, masusundan nila yung iyong boses. Parang ano yan eh, parang yung ano, karne, diba? Alam ng karnero kung sino tumatawag nila, hindi sila lumalapit sa hindi nila kilalang boss. So, ganun. So, isasarada, sarado na natin yan. Kasi tapos na tayong maglagay sa kanila ng pagkain. Dadagdagan natin yan sila ng konting tubig. Ayan, yung kanilang uh, automatic na pintuan, di ba? Paikot-ikot lang. Oh. So, dadagdagan natin ng konting tubig sa ating mahiwagang butas-butas na timba, di ba? So, ayan mga kamama, mga kasari o mga ka alagang baboy, diba? Yan. Agaw-agawan silang dalawa dyan sa kanilang kinakain. So, tuwa ako dyan sa kanila kasi syempre, alaga mo yan tapos gutumin. O, diba? Ayan. Kakatuwa. So, malapit na yun silang iwanan natin kasi hindi naman tayo pwedeng mag-stand sa kanila forever dyan. Gawa ng meron tayong bantayang tindahan. At ayan yung aking uh, isang damukal na Madre Agua o Madre de Agua or Madre pagkain ng hayop. So maraming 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 salamat sa inyong suporta at panonood sa aking video.